Ano ang acapulco? Ang acapulco o Cassia alata ang scientific name ay isang HalamangGamot na maaaring matagpuan sa buong Pilipinas. Ito ay kilala sa iba't ibang pangalan sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Ang ilang mga lokal ay kilala ito sa mga sumusunod na katawagan. Katanda para sa mga Tagalog, Andadasi para sa mga Ilokano, Palochina para sa mga Bisaya. Samantala, ang ilan naman ay tinatawag din itong ringwormbush o shrub. Ito ay kabilang sa pamilyang Leguminosae at ito'y lumalaki ng humigit kumulang 1 hanggang 2 metro ang taas. Mayroon itong mga makakapal na sanga at mga dahon na mayroong 8 hanggang 20 na leaflets na oblong elliptical ang hugis. Ang bulaklak naman ng acapulco ay mayroong pahabang sepal. Kasabay nito, ang mga bunga ay tetragonal na may pakpak din at glabrous. Ang benepisyo ng acapulco ay nagmumula sa mga dahon nito, bilang ito ang nagiging pangunahing bahaging ginagamit na gamot. Ngunit ang mga ugat at bulaklak ay ginagamit din para sa ilang mga paghahanda na may halagang panggagamot. Ang katas ay karaniwan ding ginagamit bilang sangkap sa panggagamot.